Good morning mga karabbitry! So, kamusta po kayo? So, ayan po, for today's video, magwawalay po ako ng aming mga kits sa kanilang mother doe dahil 6 weeks old na po sila ngayon. So, tamang-tama po sa araw na ito, iwawalay ko na po sila sa kanilang mother doe. So, ayan po, bago po ang lahat, kung di pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, pakisubscribe po at pakiclick ng notification bell para po lagi po kayong updated sa mga bago kong ina-upload. So ayan po, samahan niyo ko mga karabbitry dahil sa araw na ito pag-uusapan po natin yung paano magwalay. So ayan po, simulan na po natin. Ito po mga karabbitry yung ating iwawalay. Meron po siyang 5 kits.
Wow.
So 8 kits po sana yan kasi po yung tatlo namatay. Yung isa po kinain ng aso, yung isa po kinain ng pusa, at yung isa din po nalunod po sa mismong ihi nila kasi po tumalon po, hindi po namin nakita agad na nakalabas po pala sa kulungan. So ayan po, namatay po sila. Nakakapanghinayang po kasi po malalaki na po sana. So kailangan na po natin iwalay kasi po yung ating mother doe kailangan na din po makapagpahinga. Kasi po pag isang buwan mahigit, pwede na naman po sila ulit pasampahan, pwede na po ulit magbuntis. Kaya ganun po kadali, ganun po kadaling rumami ang ating mga kuneho. Mabilis lang din po sila magbuntis, mabilis lang din po lumaki ang ating mga kuneho. So ito mga karabbitry, dito ko po sila ililipat sa harap din po ng kanilang mother doe. Para nang sa ganun po ay lagi po silang magkikita. Kasi po yung mga mother doe, mabilis lang din po yan ma-stress. Lalo po pag hindi po nila nakikita yung mga kits nila. So kailangan po pag winalay po natin, nakikita pa rin po araw-araw. So parang tao din po na mga magulang yan, yung mga mother, na pag nawalay po sa kanilang anak, so nalulungkot po, nai-stress po, kaya parang ganun din po yung mga kunehong mother doe. So kailangan po dito na po natin ilagay sa harap niya para po araw-araw po na nakikita sila.
Para po hindi po malungkot ang ating mother doe. So kailangan sa harap din po yung kulungan nila. Magkaharap. So ayan po, nailipat na po natin mga karabbitry. So mamaya-maya po bigyan ko na po ng pagkain para po hindi po manibago sa kanilang kulungan. So andito po yung kanilang mother doe. So magkaharap lang po yung kulungan nila, kaya hindi po mai-stress ang ating kuneho. Nakita rin po niya araw-araw. So ayan mga karabbitry, napakaluwag po ng kanilang kulungan, kaya hanggang mag 3 months old na po sila magkakasama. So pag 3 months, after 3 months old po nila, so pag hiwalay-hiwalay na po natin sila. Kanya-kanyang kulungan na po. So ganun lang po mga karabbitry ang pagwalay sa ating mga kuneho para maiwasan din po yung ma-stress ang ating mother doe. So kailangan nakikita rin po niya araw-araw yung mga kits niya. May nakapagtanong po sa akin mga karabbitry na isa kong kababayan na dahil sa bago lang din po siya mag-alaga ng kuneho. So nanganak daw po yung kanyang kuneho. So hindi daw po niya alam kung anong edad na dapat iwalay. So natatakot daw po siya magwalay dahil baka daw po mamatay yung mga kits. So sana po napapanood mo po ang video ito para magkaroon ka po ng idea. So ito po yung winalay ko, 6 weeks old na po sila. So wala ka po dapat ipag-alala na iwawalay po ng ganong edad kasi po marunong na po silang kumain mag-isa at marunong na din po silang maglinis sa kanilang mga sarili. Kaya mabubuhay na po yan. Bigyan mo lang po ng pagkain at tubig palagi. Po mga karabbitry, naiwalay na po natin ang ating mga kits sa kanilang mother doe. So sana po nakatulong po ito, lalo-lalo na po sa mga baguhan, sa mga bago lang nag-aalaga ng kuneho na wala pang idea kung paano magwalay sa kanilang mga kits at mother doe. So ayan mga karabbitry, sana po kahit papaano nakatulong po ang video ito. Maraming maraming salamat po sa pakikinig at sa panonood. So sana po paki-subscribe po at paki-click ng notification bell para po sa mga susunod kong i-upload. Lagi po kayong nanonotify. Maraming salamat po. God bless!